Maya, maya. Tingnan mo yung bago ko cellphone. Di ba nawala yung cellphone ko? Tingnan mo ito, ha. Tingnan mo. Tingnan mo, nakita mo, nakita mo yung buwan.
Android yan eh. Hindi ka pa nag-iPhone.
Nakita mo yung buwan. Siyempre, Android user ako eh. Tingnan mo yung buwan, ha. Tingnan mo mabuti. Ay!
Wow!
Malikot lang, ha. O, huwag ka malikot.
Matindi ah.
Oh, oh, meron pa, meron pa. Susub ko pa, oy.
Eh puta ka, hindi pa todo yun?
Hindi pa todo yun. one hundred yan.
Gago mo. Eh gago.
Oh! Oh. <laughs> Ano ba yan? Ah.
Kaya din ng iPhone ko yun.
Oh! Wala yan! Panis yan! Hindi kaya na iPhone yan. Putang ina, gago!
<laughs> Eh, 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 eto may, may moon landing pa. <laughs>
Putang nakita mo si Neil Armstrong. <laughs> Tang ina cellphone yan.
Eh, mas malapit ang iPhone, di ba? Oh, oh ayun, oh. <laughs> Lupit ano.
Panis yung buwan ko.
iPhone sixteen Pro Max.
S twenty-five lang to. Makapagpalit na nga.